Hello mga beshi, dahil wala nga pong pasok, gagawa na nga lang po ako ng masarap na merienda. Kaya naman pumunta na nga kami ni Mama sa tindahan para bumili ng mga ingredients na gagamitin. Yung carrots and patatas nga po, meron nga din po akong paggagamitan. Gagawa din po kasi ko mamaya ng masarap na ulam. Di pa nga po pala tapos yung terrace namin. Pagka-uwi ko nga, hinanap ko na nga din yung gagamitin kong hotcake. Nahuhulaan nyo na po ba kung ano gagawin kong merienda, mga beshi? Bale, ni-smash ko na nga po yung banana. Pagkatapos, ilagay ko na yung hotcake mix na 200 grams. Lalagyan nga din po natin to na isang egg. Susunod naman natin ilagay itong tubig, tansyameter na nga lang po yung ginawa ko. Pwede rin naman po gatas yung ilagay, depende nga po sa inyo yun, mga beshi. Naglagay nga din po ako ng kaunting cooking oil. Hahaluin nga lang po natin hanggang sa maging ganito nga po yung texture niya. May choco stick nga si Athena dito sa bahay, kaya nga kumuha ko ng tatlo. Mukhang masarap nga kapag may chocolate, mga beshi. Kung naamoy nyo nga lang po, sobrang bango niya. Nagpainit na nga po ako ng kawali. Pinahidan ko nga din po ng margarine. Habang niluluto ko na nga po ito, natatakam na nga po ako, mga beshi. Tignan nyo naman, ang ganda nga po ng pagkakaluto ko. Kapag nga po ganyan umuulan, ang sarap nga po kumain ng kumain. Sa mga bago ko nga pong followers, matagal na nga po ako nagbo-vlog. Magtatatlong taon na nga po akong vlogger, mga beshi. Hanggang ngayon, di pa nga po okay yung page ko na Beshy Mo Thea 2.0. Magto 2 months na nga po akong walang earnings. Pero okay nga lang po, tuloy lang pagpapasaya ko sa inyo. Sa mga gusto nga po mapanood lahat ng vlog ko, isearch nyo nga lang po sa YouTube, Beshy Mo Thea. Pa-subscribe na nga din po ako. Thank you na po kagad sa magsusubscribe, mga beshi. Sana nga po talaga maayos na isa kong page. Nakakapanghinayang na nga lang po talaga dahil malapit na nga po tayo dahil mag 400K followers. Fast forward, luto na nga po lahat. Nakagawa nga po ko ng 7 pieces. Nawala nga po ako dyan dahil bumili nga po muna ako ng yelo.
Paano, Mama? Wow!
Ito na nga lang din po yung pinamerienda ko sa gumagawa at soft drinks. Nanghingi nga po ako kay Athena ng choco stick dahil nakita ko nga meron yung ibabaw niyang toppings. Mukhang masarap po kasi kaya ginaya ko, mga beshi. Tara, merienda po tayo, mga beshi. Titikman ko na nga po yung niluto ko kung masarap ba. Siyempre masarap dahil luto ko po ito. Kita nyo naman, kinikilig pa ako sa sarap. Sa sobrang sarap nga, kinamay na nga ni Beshy Motina. Try nyo na nga din po magluto ng ganito, mga beshi. Mura nga lang po at healthy pa. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!